Ang Ligaw na Kaluluwa.
Lumipat ako sa ibang city nung summer pagkatapos ng high school. Binili ng mga magulang ko ang bahay mula sa tita at tito ko na kakalipat lang. May kamag-anak na rin kami sa area na yon kaya familiar na sa amin. Tahimik at maayos ang neighborhood. Ang plano ko noon ay tumira kasama ang parents ko para makapag-ipon habang iniisip ko kung ano ang susunod na gagawin ko sa buhay. Naghahanda na akong pumasok sa community college at mag-apply sa medical assistant program. Nung panahon yon, ang daming opinyon ng mga tao tungkol sa city na nilipatan namin. Lagi nilang pinapakita na parang delikado. Kahit karamihan sa kanila hindi pa nga nakakapunta roon. Lumaki akong bumisita sa mga pinsan ko sa parehong lugar at hindi naman gaon kadramatic ang sinasabi ng mga tao. Hindi nakakatakot sa akin ang mga ganong lugar. Mga normal na komunidad lang na may mga taong namumuhay. Nakilala ko si Michael sa house party ng pinsan ko nung summer na yon. May mga tattoo siya at mukhang rapper. Nang nayara niya akong lumabas, pumayag ako. Natuwa ako at curious kung ano siyang klaseng tao. Sabi niya, may alam daw siyang lugar na may best boba milk tea in town. Tapos manonood daw kami ng drive-in movie pagkatapos. Napatawa ako. Gusto ko naman ng boba milk tea pero ngayon ko lang narinig na may nag-hype ng ganon. Pero gaya ng sabi ko, curious ako kaya sumama ako. Nagpark siya muna sa drive-in. Sabi niya pwede raw naming iwan ang kotse ron, maglakad papunta sa restaurant, tapos babalik para sa movie. Tinanong ta namin ang mga staff kung pwede. Sabi nila oo, basta magbayad ng maliit na fee. Nagbayad naman siya. Pero may kakaiba sa plano. Mga twenty minutes ang lakad papunta sa restaurant at magsisimula ang movie nung nine p m. Malapit nang mag-eight. Tinanong ko siya kung okay ba talagang maglakad kaming dalawa. Ganun ka-late? Ngumiti siya at sabi niya na akala niya hindi ako natatakot sa mga lugar tulad nito dahil matagal na raw akong pumupunta dito. Parang hinahamon niya ako. Naalala kong nabanggit ko yun kanina at ginamit niyang salita ko para hindi ako makatanggi. Kaya sumama ako. Kaunti lang ang tao sa kalsada at madilim. Habang papalapit kami sa restaurant, ilang beses siyang huminto para ipakita sa akin mga video sa phone niya. Mga nakakatawang clips daw. Pero ako kinakabahan sa lakad. Parang gusto niyang pahabain pa ang paglalakad. May mali. Ngayon ko lang na-realize. Parang sinasadya niyang mag-stall.
May humintong motor sa tabi namin. May lalaki naka-helmet ang bumaba at lumapit sa amin. Sa isang segundo, akala ko prank lang, parang YouTube video. Pero narinig ko siyang nagsalita. "Phone at wallet mo, ngayon na." Naramdaman kong parang bata pa siya, siguro high school age. Parang kinakabahan din, hingal. Hindi ko mapapatunayan pero ramdam ko, first time niyang gumawa ng ganito. Unang beses pa lang na hold up ako, wala akong experience sa mga ganitong tao. Pero alam ko, baguhan yung guy. Parang nagdadalawang isip pa siya. Minsan narinig ko pa yung driver na sumigaw na, "Bilisan mo, gago!" Sumigaw siyang pabalik. "Binibilisan ko, ang bagal lang niyang ibigay." Panay tingin niya kay Michael. Tumitingin din Michael sa kanya. Hindi ko makita mga mukha nila pero may kutob ako. Magkakilala sila. Kinuha ng lalaki ang wallet at phone ko. Tumakbo pabalik sa motor at umalis sila. Nanatiling nakatayo si Michael. Hindi siya tumulong. Pero sa totoo lang, hindi ko alam kung ano nga ba ang pwede niyang gawin. Hindi mo alam kung anong gagawin ng taong may baril kapag nagkamali ka ng galaw. Nasa shock ako, pilit iniintindi kung anong nangyari. Sinabi ko kay Michael na pumunta kami sa pulis. Paulit-ulit niyang sinasabi na kumuha na lang tayo ng boba milk tea para kumalma ako. Na-hold up na ako at lechising milk tea pa rin ang ino-offer niya. Wala na akong phone, wala akong paraan para tumawag ng kahit sino. Wala akong choice kaya naglalakad pa rin kami papunta sa boba milk tea. Bumili kami, tapos naglakad pabalik. Pagdating sa kotse, sinabi ko ulit na gusto kong pumunta sa pulis. Sa pagkakataon na ito, sinabi ko na kapag tumanggi siya, hihingi ako ng tulong sa ibang tao sa parking lot. Saka siya pumayag. Pagdating sa station, nagbigay kami ng statements. At mas lalo pang naging weird. Sabi ko, Honda Click yung motor dahil nakita ko. Sabi niya, Mio daw. Sabi ko may driver na sumigaw na bilisan mo gago. Sabi niya wala raw driver. Yung isang tao lang ang sumakay at umalis. Paulit-ulit siyang nagbabago ng detalye. Maayos naman ang mga pulis, pero ramdam ko nauubos ng pasensya nila. Nang nakita nilang magkaibang kwento namin, napabuntong hininga yung isa. Sabi niya hindi niya raw pwedeng imbestigahan kung mismong dalawang dapat nakakita ng nangyari, hindi magkasundo sa nangyari.
Alam ko, hindi na nila ito tututukan. Inihatid ako ni Michael pauwi. Nang nalaman ng parents ko ang nangyari, galit na galit sila. Sabi ng mama ko, wag ko nang kausapin si Michael kahit kailan. Hindi niya kailangang ulitin. Mabuti na lang, konti lang ang nawala. Madali lang palitan ng wallet at kailangan ko rin naman ng bagong phone. Simula noon, dito na ako nakatira sa city na ito. Walong taon na ang lumipas at wala na akong ibang masamang panganalam dito. Pero habang iniisip ko yung gabing yun, mas lalo akong kumbinsido, si Michael ang may plano lahat. Naalala ko pa kung paano niya pinahaba ang lakad para bigyan sila ng oras. Naalala ko pa kung gaano siya kakalmado sa nangyari. Naalala ko pa kung paano niya sinubukang baguhin ang detail sa harap ng pulis. Walang paraan na aksidente lang lahat yon. Minsan, nakikita ko pa rin si Michael sa mga events. Lagi niyang gustong makipag-small talk at nagyayaya sa kung saan. Lagi akong nag-iingat at hindi na ako pumapayag kahit kailan.
Maraming salamat sa pakikinig, kaibigan. Kung nagustuhan mo ang storya natin ngayong gabi, pwede mo bang bigyan ng like ang video na ito? At kung talagang kinalabutan ka, siguraduhin mag-subscribe para sa mas marami pang kwento galing sa Ligaw na Kaluluwa.